Good morning guys. Papakain tayo sa ating mga alaga dahil palaging umuulan. Malakas-lakas na ulan. Kaya lalagyan na lang natin sila ng pagkain dito sa kanilang kangkal. Hindi natin mailabas. Baka masobrahan sa ulan, magka L B M ang ating mga alaga. So dito na lang sila kakain. Hmm, yan, paborito nila tong mga damo na itong uh, pagkain nila. Kailangan madiskarte tayo sa paghahayupan. Hindi natin ipahamak ang ating hayop dahil makawawa sila. Pag ilabas natin na ganito ang panahon, madilim-dilim, palaging umuulan, huwag na natin ipahamak pa. Dito na lang, lalagyan na natin ng pagkain at kakain na lang yan sila. Mamaya hapon ay bibigyan na naman natin ng uh, dagdag pagkain. Pero hanggat hapon na to na pagkain nila. Dahil itong kambing ay hindi ito maghinto sa kakakain. Parang manok. Pag may, may maraming pagkain na, uubusin nila. Palagi ang kumakain pag may pagkain na ibinigay natin sa kanila. Ah. Hmm. Ito ay laki. Yan ang inahin. Ito ang kanyang ina. Sa susunod na bulan, bulan ay may pandagdag na tayo dito ba eh. May nabayaran na tayo na kukuha, uh, kukunin na lang natin. Thank you for watching. God bless sa lahat and happy farming.